Hi guys, ayan, katatapos ko lang. Napunta ako sa PNB Bank dito ng Dubai. Nag-open account na ako. Nakapag-open account na ako ng aking PNB. So, late na ako ngayon. Alauna na ng hapon dito. And pasakay na ako ng train. Naghihintay na ako ng train din ng actually. Maghintay tayo ng 5 minutes train. And dito na ako sa gold class para ano, makaupo tayo ng maayos kasi kung nasa silver card tayo, nakatayo tayo buong ano, buong makarating tayo sa kung saan ako bababa. So mas mabuti ng gold tayo para nakaupo tayo hanggang sa ano, hanggang sa pagbaba kung saan tayo dapat bumaba kasi ang bababaan ko second to the last metro station dito sa pinaka eto, dito sa mismong sasakyan ko. So ayun, hinihingal ako. Hindi na ako nakapag-video doon sa labas at saka doon sa bangko kasi nga baka bawal. Alam niyo naman bangko yun, hindi pwedeng ano, hindi pwede tayong mag video-video doon. So nawala rin sa isip ko hanggat nakarating na ako dito. Actually, hawak ko tong papel na to, Xerox copy ng passport ko. Pakita ko sa inyo. Ay, ang dami ko lang bitbit kasi. Bitbit ko, pagkain, ganyan. Yung kakainin ko mamaya, tapos yung payong. Ito yung ano ko, ito yung passport copy ko. Ayan, passport copy ko. Isa sa mga requirements ng pag-open ko ng bank account. So, ayun, para actually may account naman ako sa Pinas, BDO. BDO kaso lang sharing kami ng ate ko noon dahil nga para mas madali sa akin or hindi mahirap sa akin if mag deposit ako ng pera, at least ate ko may authorization na makapag ano sa account ko kasi alam niyo na may mga emergency emergency, so okay lang yun. So update ko kayo ulit guys. Ayan, nandito tayo sa work ko. And actually kanina pa ako nakarating, hindi lang ako nakapag-video. And nakaisang customer na ako. And natapos ko na, natapos na rin ako maglinis. And <coughs> Wala akong tubig, so punta muna ako ng supermarket, bibili ako ng tubig para may tubig kami na stock. Dahil ang hirap talaga pag walang tubig. Alam niyo yon, ang hirap ng walang tubig sa ano, sa salon katulad nito. Kailangan pang lumabas para lang bumili ng tubig. Tapos ang init-init pa ng panahon. So mas okay siya talaga na meron kang pondong tubig. Kasi nga, kung bibili ka ng paisa-isa is mahal, napakamahal talaga, sobra. Kung bibili ka ng isa, 3 dirham na. Pero kung bibili ka ng anim, 5 dirham lang dito sa supermarket. Pero dun sa mga cafeteria-cafeteria lang, parang mga restaurant-restaurant lang, ang mahal ng tubig doon. So, mas maiging pumunta lang tayo sa supermarket para at least isang araw, isang tubig na 1.5 ang naiinom natin. So, anim, may 6 days na. 'Di ba? So, malaking katipiran din. Kung bibili ka ng isa-isa, napakamahal. Ayan, thanks God dahil nakapag open bank account na ako. And sabi naman nila, after 2 months ko daw makukuha yung passbook. Passbook ng aking PNB. But I think ano lang, mga 2 weeks lang yan, 3 weeks darating na yan. Sinasabi lang nila ng gano'n na 2 months para ano, para hindi tayo ma ano na tawag niyan, para hindi tayo mag-apura sa bilis. So update ko kayo guys. Ayan, ito yung tubig na binibili ko. May Dubai. Anim na piraso na siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na siya pero 5 dirham lang. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Pero kung bibili tayo sa labas, yan, kung bibili ako sa labas, mahal. Yun nga, ang isa niyan is 3 dirham. 3 dirham ang isa niyan. So, mas mabuting dito tayo bumili kasi mas makakamura tayo. Mas makakamura tayo sa pagbili natin dito. Ayan, tatlo na. Tatlo na yung binili ko, 15 dirham lang. Pero kung tatlong box na yan ha, meaning 12, 18 pieces. 18 pieces na 1.5 water. Diba?
Ayun, nakabili tayo ng water. Tatlong box kasi ang binili ko. So, eto yung ginamit ko. Ano ba to? Anong tawag ba nito? Hindi ko matandaan kung anong tawag nito. And, alam niyo ba guys, pagpasok ko kanina doon sa supermarket, ang daming tumitingin sa akin. And nagtanong sila kung vlogger ba daw ako. Sabi ko, yes, I'm a vlogger. By YouTube and Facebook. Sabi kong ganun sa kanila. So, sabi nila, i-subscribe daw nila ako and i-follow daw nila ako. Ayun. Paisa-isa yung bitbit ko. <laughs> Kasi ang dami kong binili. Tatlong box nga yung binili ko para in case na hindi madaling maubos yung tubig namin. So, tatawagin ko lang yung kasama ko para may katulong akong magbitbit ng aking water. Ang init, grabe. Ako lang mag-isa dito. Tapos yung kasama ko nasa salon. So magpapatulong ako sa kanyang bitbitin to. So update ko kayo guys ha, kasi para mabitbit ko rin sila ng dalawahan. So update ko mamaya pag nakapasok na ako sa salon. Mag-toilet muna ako guys. Magto-toilet ako. Ayan yung toilet namin nandoon sa pinakadulo. And lalabas ka ng super init. Napakainit talaga. Ayan, alam niyo yung lakad na running walk, yung parang jogging walk. Ganon kasi sobrang init. Tatakbo ka sa init. Ayan, nandito tayo sa toilet. Ayan, ganda ng toilet namin dito na. Ayan. Toilet na ako saglit, guys. Ayan, tapos na tayo mag-toilet. Maghugas na tayo ng kamay. Kasi para wala tayong bacteria. Kasi humawak tayo sa ating kipayis. So, ayan, tapos na tayo mag-toilet. And tingnan yung toilet namin, guys. Maganda. Ito yung toilet namin dito. Napakaganda. Ayan, back to back yung mirror. See? Ayan, di ba? Ang ganda ko. Ayan, ganyan yung ano namin, ang toilet namin. So, tapos na ako mag-toilet, labas na tayo.
Napakainit. Lalabas ka, napakainit super. Yung lalabas ka na nagpa-fresh ka, nagpaganda ka, tapos bigla kang magiging haggard dahil sa pawis. Ang init talaga, grabe. Ayan guys, so dito na lang po magtatapos ang aking vlog guys. Thank you so much po sa lahat, sa lahat, lahat. And thanks God po na pansin na tayo ni Lola Met. So thank you so much guys. Dito na po, magpapaalam na po ako. Please don't forget to like, comment, and share sa mga ina-upload nating videos. And thank you so much po, lalong-lalo na sa mga nagsasubscribe ng ating YouTube channel. Thank you so much po. See you on my next vlog. Bye-bye. I love you all. Bye.